Hanggang sa bisperas ng Pasko, bumuhos pa rin ang mga mamimili sa Divisoria para makapag last minute shopping ng murang mga pangregalo. Mula umaga, siksikan na at halos hindi mahulog ang karayom ang sitwasyon sa sikat na bilihan. Kasabay nito, todo bantay ang mga tauhan ng Manila Police District para matiyak na mapuprotektahan ang mga mamimili sa mga mapagsamantala. Samantala, ikinatuwa naman ng mga tindero ang dagsa ng mga mamimili. Para naman sa ilang mga mamimili, mahalaga ang pagdiriwang ng Pasko, hindi man marami ang handa o mamahalin ang mga regalo. Dahil ang tunay na diwa ng Pasko, anila, ay pagmamahal sa kapwa at pamilya.
Siyempre, Christmas, pang ano lang, kumbaga, tradisyon na natin ng mga Pilipino yan, di ba? Christmas. Para lang ma, ma, ma- daos natin ng Christmas.
Kumpara nung nakaraang taon, kuya, saan yung mas magandang Pasko mo ngayong taon o yung nakaraang taon?
Medyo mas maganda ngayon kasi kumpara last year, medyo, alam mo na, yung ano natin, medyo tahimik. Walang masyadong ano, negosyo, patay, ekonomiya natin.